Dagsa pa rin ang mga taong nais mamili sa mga KADIWA Store. Bukod kasi sa abot kaya ang presyo, sariwa pa ang mga produkto. Si Bernard Ferrer sa Detalye Live. Bernard!
Patrick, nakapila na ang mga kababayan natin na bibili ng 29 pesos na bigas sa KADIWA Store. Ang murang bigas ay bahagi pa rin ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layuning maabot ang mas maraming Pilipino. Alas 5 ng umaga na mag-umpisa ang pila sa Kadiwa. Tinatangkilik nila ang 29 pesos na bigas na bukod sa mura ay maganda rin ang kalidad.
Napakalaking tulong sa amin na magkaroon ng ganito na kahit pa nahihirapan sa pagpila, abutan ng ulan, is okay naman, kasi sulit naman.
Pero umaasa sila na ang 5 kilong bigas na maaari nilang mabili ay madagdagan dahil may kalayuan din ang kanilang pinanggagalingan. Mabibili ang 29 pesos na bigas sa mga sumusunod na lugar: ADC Building ng DA Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay 167 sa Caloocan City, Kadiwa Store sa AMVA Housing, La Mesa Street, Barangay Ugong sa Valenzuela City, at Kadiwa Center sa Filpida Compound, Aria Street, Talon Dos sa Las Piñas City. Patrick, traffic situation tayo. Mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan dito sa Elliptical Road sa Quezon City, bagamat marami na ang volume ng mga sasakyan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Patrick.
Okay mga kababayan, sugod na sa mga KADIWA Store. Maraming salamat, Bernard Ferrer.